Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red nagdadala ng lakas ng loob at determinasyon, tumutulong upang mas madama ang kumpiyansa sa sarili, color green simbolo ng kasaganahan at balanse, nagbibigay ng enerhiya sa pisikal at emosyonal na aspeto. Number 21 nagpapaalala ng bagong simula at tagumpay sa mga plano. Number 18 nagsisilbing pahiwatig ng pagkakaisa at lakas mula sa pamilya o mahal sa buhay. Number 5 nagdadala ng pagbabago at mga bagong oportunidad na kailangang yakapin. Taurus, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero. Color red sumisimbolo ng passion at lakas, tumutulong upang magtagumpay sa mga layunin. Color pink nagdadala ng pagmamahal at positibong enerhiya sa mga relasyon. Number 4 nagpapaalala ng kahalagahan ng pundasyon at pagiging matatag. Number 20 nagdadala ng inspirasyon upang tuparin ang mga pangarap. Number 39 nagsasaad ng tagumpay mula sa sipag at tiyaga. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white simbolo ng kalinisan ng isipan at malinaw na direksyon, color blue nagdadala ng kapayapaan at katiwasayan sa emosyon. Number 22 nagbibigay daan sa mas malalaking oportunidad at tagumpay. Number 14 nagpapaalala na ang balanseng pamumuhay ay susi sa tagumpay. Number 11 simbolo ng koneksyon sa espiritual at bagong inspirasyon. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero. Color red nagbibigay ng enerhiya at inspirasyon sa mga desisyon. Color blue tumutulong sa kapayapaan at malinaw na komunikasyon. Number 29 nagdadala ng katiyakan at kaligayahan sa mga relasyon. Number 40 nagpapaalala ng kahalagahan ng pagiging handa para sa bagong oportunidad. Number 32 nagdadala ng tagumpay sa personal na buhay. Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold simbolo ng tagumpay at kasaganaan, nagbibigay ng tiwala sa sarili, color pink tumutulong sa positibong enerhiya at pagmamahalan.
Number 21, nagdadala ng tagumpay at panibagong pagsisimula. Number 7, nagbibigay ng gabay mula sa espiritual na aspeto. Number 32, nagpapahiwatig ng maayos na progreso sa trabaho at personal na buhay. Virgo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow nagdadala ng saya at positibong enerhiya. Color green simbolo ng paglago at tagumpay sa mga proyekto. Number 32 nagpapakita ng tuloy-tuloy na pag-unlad. Number 20 nagbibigay inspirasyon sa pagtupad ng mga layunin. Number 11 simbolo ng inspirasyon at bagong ideya. Libra, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue nagdadala ng kalmado at balanse sa emosyon. Color pink nagpapalakas ng pagmamahal at positibong ugnayan. Number 10, nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang yugto at bagong simula. Number 32, tumutulong sa maayos na pamamahala ng personal at propesyonal na kalagayan. Number 8, nagdadala ng kasaganaan at lakas. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red nagbibigay lakas at inspirasyon, color gold sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Number 21 nagpapaalala ng mga bagong oportunidad. Number 38 nagdadala ng mas malalaking tagumpay mula sa pagsisikap. Number 40 nagpapahiwatig ng katatagan sa hinaharap. Sagittarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero. Color red nagbibigay ng determinasyon at lakas. Color blue tumutulong sa malinaw na komunikasyon at kapayapaan. Number 15 nagdadala ng inspirasyon sa bagong simula. Number 6 nagbibigay balanse at pagkakaisa. Number 23 nagpapaalala ng tagumpay mula sa masikap na trabaho. Capricorn, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink nagdadala ng pagmamahal at kaligayahan, color silver sumisimbolo ng proteksyon at tagumpay. Number 31 nagpapakita ng progresibong pag-unlad. Number 10 tumutukoy sa pagtatapos ng lumang proyekto at pagsisimula ng bago. Number 25 nagdadala ng tagumpay sa pinansyal na aspeto.
Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink nagpapalakas ng positibong relasyon, color blue nagdadala ng kalmado at malinaw na pag-iisip. Number 17 nagpapaalala ng inspirasyon at malikhaing enerhiya. Number 5 nagdadala ng pagbabago at bagong oportunidad. Number 34, nagpapahiwatig ng tagumpay mula sa pagtutulungan. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero. Color red nagbibigay ng enerhiya at lakas ng loob. Color yellow nagdadala ng kaligayahan at sigla. Number 29 nagdadala ng kasiyahan sa relasyon. Number 5 nagpapakita ng pagbabago at paglago. Number 32 nagdadala ng tagumpay sa trabaho at personal na buhay.